Ah.
Ang daming tinapay.
Oh, Nay, ano gusto kong tinapay?
Teka.
Pili ka dyan.
Pili tayo, pili.
Yan, masarap yan, ah. Video mo yan, oh.
Ito.
Sige, ayan. Oh, kuha na ate.
Oh.
Dalawa.
Ito masarap to.
Sige, sige.
Chocolate.
Ah.
Sige, enjoy lang, Lola.
Sige, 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 sige. Sige, ito.
Date cake.
Hindi pa.
Kamura lang yan.
Ay.
one hundred fils lang.
Ito.
Yan, masarap din yan.
Ito parang hopya.
Ito, ito. Ay, matigas.
Ano yan?
Oh, ito.
Matigas. Ayoko.
Wag yan, ay, wag yan.
Huwag yan, matigas.
Ito. Yan. Ito, ito, masarap to. Oh.
Ay, ayan na lang.
Cheese ball.
Ay, ang sarap. Parang masarap nga yan.
Mm. Mm. Ayan, so, sige, sige lang.
Patay, ang dami.
Ano ba yan? Dami na.
Sige yan, pamimigay ko yan.
Ano to, isumada?
Kayo, kuma.
Ano kaya to?
Kay Lola masarap. Parang masarap to. Malambot.
Hindi, ang lasa ang ating kailangan eh.
Hopya, yan. Ay, hindi.
Walang maliit.
Wag yan. Cheese pala yan. Ayoko niyan.
Ito, ito oh.
Mm.
Ano to?
Yan, donut. Kuha eh.
Donut. Oh, isa.
Donut pa rin pala to, no?
Oo, yung mga pizza na ano, oh. Ito, oh, like pizza. Mm, sandwich.
Ano yan?
Yan, parang pizza siya na ano.
O, pahinga ko isa.
Yesterday. Yes, yesterday.
Si Lola natutulala. La, parang masarap to.
Ano nga ito?
No?
Ay, hindi, masasarap yan. Ano yan, pagkain yan ng mga ano.
Hindi masarap to. Yun nga yung ma- um, baka merong, oo, baka may lasa.
Pagkain yan ng mga
Ito. Ano kayang slice na ito? Tingnan mo lang.
Pili tayo na. Ay, matigas. <laughs> Laki.
ano na, ano pang gusto mo?
Ano yan? Slice? Anong ba?
Ay, bagay, ang dami nyo na, nay.
Ang inaano ko?
Baka ma-expired eh.
Oo, eh, hindi ko anong ang dami na niyan.
Tama na yan.
Tama na yan.
Tama na yan.
Mm.
Tama na yan.
So, ayan pa, oh, may mga pizza.
Ano pa?
Pare, litratuhan mo. Ayan.
Lola, tingin ka dito. Pipicturean kita. Kunwari, ikay natingin. Yan, ganyan ka lang, ha? Kang gagalaw. Tingin ka muna dyan. O, tingin na dito. Smile. Na. Kapil na si tita.
Maganda oh, ha? Hindi mo yan, dami.
Dami oh, naiubos ko itong tinapay na to. Hindi, dadalhin ko ito bukas sa ano, sa Heath. Di ba may prayer meeting bukas doon?
Ah, oo.
Itong maliliit.
Mm. Ah, oo.
Paano ka papayat niyan?
Bahala ka dyan.
Hindi, ngayon, ngayon lang naman yan eh.
Cheat
Oo.
Pagka, pagka nandito pa kayo, pagka ano,
day.
Pag malapit na akong umuwi, ibili mo ako ng isang ilang piraso nito. Ah, baka masira?
mm, tik- tikman nyo muna kung alin ang gusto nyo.
Hanap muna tayo na masarap. Tapos ayun ang bibilhin natin.
Ah, okay, madam.
Wow.
Mm.
Sarap.
Babae na lahat. Tapos mo na.
Okay.
Okay. Okay. Ate, babae, isa-isa.
Gaganon lang?
Babae na.
Paano niya malalaman?
Ay, ah, it's okay? Three okay. Ibilang mo na lang. Babae lahat.
Ang sarap na ito. Parang sarap ng donut. Done.
Bibilangin na lang yung para para.
Kaya saan tayo ilalagay?
Ah, this one okay?
Ayan, ito na. No? Bili ko na lang sa ito. No, eight lang po.
Magkano lang?
Eight. B B.
Sukli pa. Mura naman.
Thank you. Yes, sorry.
Hola. Picturean kita, hawakan mo to. Pahawak mo ata, pero pag ganun ko kay Lola. Hindi, pipicturean lang. Ganyan mo, taas mo. Isog ka dun.
Ah, nandiyan na ba?
Isog, smile. Taas mo, taas mo.
Ayun na, oh.
Yan, tara na.